So yan po, magandang hapon. Tayo po naman ngayon ay magluluto ng hamonado. Pata. Yan po, ako'y may isang pata at ito po ang ating lulutuin ngayon. At akin po yung ipapatilad kay tatay.
Bahala ka! Kukunin ko na.
Yan po, ako may biniling gift. At si Maloy po'y kala niya ang Valentine's ay kala po na niya pag Valentine's Day ay ano Pasko ngayon. Kaya po nanghihingi ng regalo sa aming mag-asawa. Ulit-ulit po. Gusto mo ba ng regalo? Yeah? Wait lang. Pikit ka muna, pikit. Oh, pikit muna ha. Huwag ka munang mumulat ha. Pag wiki mumulat ay hindi namin ibibigay.
Ano bagang wish mo?
Pikit. Wait lang, pikit. Pikit muna. Pikit. Pikit.
Oh.
Bago, bago. Niloloko ko lang. Bago. Ay, pito, ay! Pito na! Pito na! Pito na!
<laughs> Yeah.
Oy.
Kanina, magating ko nga, magkapit tayo.
<laughs> Kala ko kay best friend. O ano, sakay na. <laughs> Iya. Harap muna dito, harap. Hoy. <laughs> Hoy. <laughs> Harap muna.
Ito sa paa mo.
Yan. Ikaw. Yan. <laughs> Oh, sige, game. <laughs> <laughs>
Hindi nga pala naisaw.
Wag, dyan lang ikaw. Doon, punta ka doon ah.
Sabi lalo yung murang pagkain sa may Maynila, sa may Divisoria.
Oo. Sa Divisoria, mura.
Madaming ano yan.
Pabili ka sa papa.
Divisoria, madami.
Ligo! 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 Ligo ba? Ligo ba?
May bata pong <laughs> naglalaro. <laughs> Nakasakay sa laruan ni Maloy.
Ligo! Ligo! Ligo ba?
So, yan po. At ako naman ngayon ay magluluto na.
Driver. Driver. Pagpahina si Malaman Drive.
Gawang.
<laughs>
Iyan po, si Papa po katatapos sa tindahan ay ako binigyan ni Papa ng laruan.
Yeah.
Ayan na, sabihin mo.
Salamat.
Yeah.
Saka kay Mama. Mama, salamat.
Aba, pakis muna ako.
Ano po ito, salamat.
Halika muna, aba.
Ah, sige.
Baby, love, love.
Happy?
Happy, baby. Sakay ka dito, bo.
Gulo si Tita Steve.
Bam, bam, bam! Ayan po, nagluluto po si Mama. Ano po ang luluto ni Mama?
Pata anak na hamonado.
Pata po na hamonado.
Hamonado?
Amunado.
Yo.
Maubos na po yung aking pinya. <laughs> Kakakain ni Maloy, paborito po ni Maloy. So ayan guys, good evening po. At ako naman ngayon ay samahan niyo magluto. Ngayon ay magluluto ng hamonadong pata. At yan po. Una po ay atin po, ito po medyo matagal-tagal ay palambutin. Kaya atin na po ipipressure cooker. At yan po. Isang buo po ito na pata. Pinatilad ko na nga po ito kanina kay tatay. At akin na po ilalagay dito sa ating pressure cooker.
Ayan po ako po nagkakain na ito, ah.
Ayan, buraot.
Naubos na po ang...
At kumuha pa ng Diyos, ang mabagsak, bibi.
Ate, ito.
Hindi, kay Maloy. Oo, anak. Yan. Wow. So, ito po yung atin laang papalambutin ng mga 25 minutes.
Mama, sa'yo na.
Oh,
Lalagay ko dito. Kain.
okay, lalagyan po natin yan ng tubig.
Alisin.
Tissue.
Go, paliko! Kanan, paliko, kanan! Kanan, paliko, kanan, paliko! Kanan, paliko, kanan, paliko pa!
So yan po, natin lang itong intayin lumambot. At saka po tayo mag-proceed sa ating pagluluto ng hamonado.
Walang marunong mag-live na itong kay Mumu ah.
So yan po, at simulan na natin oorasan iyan ng 25 minutes. At saka po natin iyan aahunin. So yan po, ito naman po yung ating mga ingredients. Meron tayong pineapple, sibuyas at bawang, bay leaves. Meron din po tayong juice. At yan po, meron din tayong paminta. At ito rin po, meron din tayong asukal. So yan na po, at tapos na po yung ating 25 minutes para po sa pagpapalambot ng ating pata. So yan na guys, at malambot na po yung ating pata. Yan po, at ito rin yung ating pork stock. Yan po yung ating pinagpakuluan na itong pata natin. So tayo po yung magsisimula na. So yan po, at tayo magsisimula na. So yan po, lalagyan na natin muna yung ating asukal. Medyo atin po itong papa-brownin para po siya ay mamula-mula ang ating karne.
Eh, langis mo, meron pa.
Atin lang pong haluin para hindi po siya masunog.
Ano po ah, hello po, Ma'am Maybelline, Ma'am Lynn. Yan po, ako pinaglalaro na lang po muna si Tito mo ko, binabantayan po yung TV ko. Kaya po si Tita Esting, napayat.
Ayan. So yan po, at okay na yung kulay. Lalagay na rin po natin yung ating karneng baboy. Lalagay na natin. Ayan. So yan po, lalagyan na natin yung ating sibuyas at bawang. Lalagyan din po natin ng bay leaves. Ayan. Paminta. Pineapple juice.
Ito, ilalagay na natin yung ating pinagpakuluan po ng pata. So, yun na po. At ilalagay na natin yung ating pineapple. Ayan. Mukhang masarap na. So, yan po at ang luto ko medyo may sabaw. Yan po, may kaunting sabaw. Masarap po ay may pambahog sa kanin. So, yan po. At luto na ang ating hamonado. Ayan. Ipi-plating na po natin ito. Tamang-tama na po ang lasa. At tamang-tama rin ang lambot. Yan. Ayan. So, hindi ko na po ito papaigahan. So, yan po. At okay na. Luto na. Yan. Tayo po maghahayin na. At nang tayo makapaghapunan na. At dito po tayo magpi-plating sa ating palihan. Ayan. Oops.
So, yan na po at ready to serve na ang ating hamonadong pata. Ayan na guys. At nilagyan ko po ng garnish sa ibabaw na yung pong pinya din. Tara po at kami kakain na.
Kain na na.
Ayan po, si tatay naman ay nagluluto ng pakoy. At si tatay po ay hindi muna daw magkakarning baboy ngayon
Kanyang ulam.
Baka daw po siya antakan ng rayuma.
ng rayuma. May batang nauuna ng kumain ng pinya. Nagustuhan ng pinya.
Pare ko ay. Ayot!
Ayan po, mga idol, kami po'y kakain na.
Kakawal tatay mo.
Ayan.
Kami po'y kakain na.
Doon na po nanay mo.
Kami po'y gutom na.
Ang ulam ay sabi mo, anong ulam namin?
Ang ulam namin pata.
Ay, pakoy.
Ang ulam po namin ay
At karning.
Ayan po.
Saka karning.
Ayan po. Sa akin po yung pakoy.
Saka karning. Sabi mo karning.
Ito pakoy din.
Saka pata.
Ito, ano yung pata ng baboy?
Ay ka.
Aba, ito pakoy.
Yung ulam.
later.
Kain na po tayo, guys.
Mainit pa yun.
Baby, kanina. Ay, pero si tata.
Ano? Ano ito?
Bigyan mo nga siya, tindaw ko tuloy.
So yan po, kain na tayo ng hapunan.
Kain po!
Ayan po si tatay.
Tutoy, Loloy.
Kumuha.
Nagbabalot na po ng ulam.
<laughs> Balot na ng ulam.
Nagbabalot na.
Nagbabalat.
Hindi na pala ininitong kami.
Nagbabalot po.
Mag-pray ka muna.
Ayan po.
Ito po ang bigay ko naman kay Maloy.
Yan, thank you po.
Ngayon.
Mainit.
O mahal kay ni Maloy, share na lang kayo sa plato.
<laughs>
Kung gusto mo kayo nakabukod ang plato mo. Ha?
Ay, gusto na yung nakabukod ang plato.
Ay, kumuha ka na lang mahal talaga sa plato.
Nalaglag ang kanin.
Pagkatapos po, ay bibigyan ko naman si Maloy ng kanyang dukdukan.
Ayan.
Tapos ay makakain ng marami.
Ano kaya?
Eh.
Kakain kayo ng marami ito.
Hindi ko ngiti. Eh?
Kakain ng marami, ha? Huwag makita ko eh.
Yung luto mo yan ay. Ayaw niya yan, tata ko.
Ayun na siya.
Asim.
Talaga makating.
Ayos mga idol.
May sili.
Anong lasa?
Wala, walang sili.
Ayot.
Sabi, thumbs up!
Uy.
Kasama ang <laughs> thumbs up.
Ano tayo, guys?
So yan po, kain tayo.
Hindi pala nakain ng pakoy. Nauhuman nakain ng pakoy.
Eh, nadalawang subo po siya sa akin kanina nung hapon, nung tanghali.
Anak natin eh.
May kinakakain niya pati. Ang baboy.
Iniwan nga niya si Kiki, kalaro. Dito ba kuya, ako pasama at ako magpapaligo ng baboy daw na yan.
Lungkot na lungkot nga si KK kanina.
Tapos hindi ko pa nahiram ng laro.
At iniwanan na eh, ano, kaya daw nagkala pa man din dito ay. Wala pa lang pasok bukas sa Teresa.
Iniwan mo pala yung best friend mo eh.
Wala.
Parang iba po yung ulam ni nanay.
Yung pala nga binili ko kahapon.
Ba, maraming ulam si Maloy, napakoy.
Ikaw lang pala si mama yung ano din.
Ito tayo palakasan na kain ha.
Thank you.
No, Mommy. It's for you.
Thank you.
Puro me.
Nakita mo ng kanyang sasakyan. Ay, mali. Pero,
Ito Makoy, mayroon akong bago. Iyan pa.
mas sila naman ito itong pinakulan. Lambot na agad.
Gawa ng process kaya.
Frozen the chicken.
Na po. Kain na po.
Tapos bang?
Na po ang mga ulam ko, pakoy. Tapos po ganito ah. Tapos po ganito ah.
At ayos ang luto mo.
Tapos po may ganito po ako.
Ano ba yan?
Sausawan po.
Galing kanino?
Eh, nakita ninyo yung picture. Yung picture ng kagabi.
Sausawan ko po. Yan po ako pinagsasawsaw.
Alay, may solo?
Wala ko mo na.
Hmm?
Nagpasok sa Pinos.
Mm. Ang pinost natin, sabi niya, pare niya, ma'am. Sabi, nag-grab po ako ng picture sa post niyo, ha? Sabi, okay lang po, no problem. Kala siguro niya ako yun.
Hindi wala tinagkitaan.
Tinag mo ako. Sabi, wala pong problema.
Mm. Ah, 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 ah.
Huwag ka galaw-galaw, nakain na eh. Kain, kain.
Ay, malakas kumain dahil lang si Nini, saka si Kuya Gio.
Mm.
Dahil ba, kakain na lang nila eh. Hindi magmamount Carmel na eh. Mamagati daw sa kanya si Lola Minda, e-bike.
Bayan.
Ang Lola Paul, nakabike.
Hello.
Lakad.
E-bike nga daw, sabi sa akin kanina.
Lakad.
Akala niya, ay doon lang siya mag-aaral ang Mount Carmel ay doon sa amin.
Kalmin. Sa may pinapasukan ni Nigo.
Kanin ulit, buno ah.
Tatay, yung aming baboy ay pangatlong hit na.
Isang hit pa.
Papa, inuubos mo naman ang ulam ko.
<laughs> Natakaw si Mahal ng ano ay.
8 buwan, alin pa kastay.
Sabi po, 6.5 na po. Ano na yung
Lan.
Sabi na po ng 6.5. Wala nang siya po yung makanganak na siya po yung 8 buwan na halos ay.
Pero ngayon kami talagang wala na pinapakas na.
Baka naman ng kanin doon.
Ay baka po tumulad naman doon sa kay Lerma.
Masak mo.
Nakipagbili. Ba, 13 mil daw lang, pinagbili eh, 8 buwan. At hindi na nga daw po nag-ihi.
Hi.
Hindi po niya paborito ang pata.
Ay di ba puro pa, puro buto.
So yan na po. At ako'y tapos na maghapunan.
Yan po guys, nagsisilindro na po ng kunan.
Ganito po mga...
Nagsisilindro na po ng paa.
Nagsisilindro na po ng puto. Wala daw pong ganang kumain.
Pinapang, ano, pinapang-il na.
Pinapangos po.
Ah, pinapang-al pala.
Pinapang-al.
Pinapang-os. Nagagamot pa daw po yan.
Bigay mo na sa papa yung ulam mo.
Talaga pong si tatay ay pinanindigan po ang hindi pagkain ng karning baboy.
Ako naman hindi nakatikim na kami baboy kahapon.
Yan po, pinaglilindigan namin na ang
Ay, meron pala yung po, konti.
Mag-hi ka muna, anak.
Isang tilad lang.
yan po, tutukan ko yung baboy ko.
Wala man daw tikman ng sinigang.
Yan po,
At talagang
Hindi ko natikman sisig.
may sakit na po yung baboy ko.
Inaubos namin, David na.
Sabi ni tatay, masarap yung sisig. <laughs> Wala ko.
natigan.
Titi.
Papa, bagang, timpla ng sisig.
Ayos po guys.
Talagang ako ano na kain.
Kumakain pa po si Maloy.
Ito, ang timplaan.
Kain na.
Tatagabi.
Ano idol?
Ito po yung isda galing kay Lublis.
Kay Robles.
Ano daw?
Kay Robles.
Kay kanyan.
Pangi?
Kay Lola, ano ba?
Aba.
Diba?
Kay Lula Glady.
Lola Glad.
Binili yan ni nanay kay Lula Glady.
Diba, Robles? Ano sabi niya?
Oo, oh, yung kasuyo niya.
May pa, may bato pa.
Yan at naulan na naman.
Ang tawag naman kay Robles ni...
So yan po, tapos na aming paghahapunan, watak-watak na. Yan po si nanay ang nakaschedule sa
Hindi na magkasya na kayo na.
Eh.
pagliligpit. <laughs>
Huwag niyo sabihin ako lagi nakasunod at nakan ako diyan nagagandahan.
Yan.
Kaya nagpapalit na ng pangalan.
Si Christine daw po.
Sinanay po talaga yan po, napakabait na nanay na yan. Yan po talaga hindi oo, napakasipag po talaga na yan.
Napakasipag. Aba, may shoes!
Yan po hindi pa nagrereklamo sa kanyang gawaing bahay.
Ano sapatos yun?
<laughs>
Nanay, totoo ba ka?
Yes.
Yeah.
Yan po, may shoes.
Nagbigay sa kanya nga.
May nagbigay po pala kay Maloy.
Oh.
Sino nanay ang nagbigay?
Si Ma'am Marites daw.
Ah, si Ma'am Marites. Wow, anak, magpasalamat ka kay Ma'am Marites.
Marites.
Salamat po, Mama Leklis ng sapatos ko. Ayan po.
Ma'am Marte.
Mama Leklis. Yan po.
Ma'am Marites.
Wala. Marites. At yan po yung wala akong medyas. Hindi mo po ako pinasalubungan.
Demanding daw ha.
Demanding ka naman.
Oo, oh, magpasalamat ka.
Brad.
Hindi
Ba't ka naman?
May shoes ka na nga.
Medyas.
Alam nga naman eh, pag may sapatos ay may medyas.
Oo, oh, ano sabi mo? Salamat.
Mama Liklis. Ito po, Marites.
Marites.
At ako po, ayan po, ito po yung susuotin ko paglaki po. Ay, ito po yung paglalakihan ko lang po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Ay, saan mo ba kayo susuotin?
Abay, ay. Bili.
Susuotin ko sa Pasko, pag ako po'y nag-aaral na sa school, sa Walkalmil.
Pag,
Oh.
Yeah!
<laughs> Very good!
Very good! Para hindi ka mahirapan, di ba, Tina?
Yan.
Lalong nahirapan naman siya.
S-I.
That's it.
Yan po, susuotin ko na.
O, suotin mo, pakita mo kay Ma'am Marites.
Yan. Thank you, Ma'am Marites.
Bilis, suotin mo. Bilis, pakita mo.
At yan po ay may bigay pa si Ma'am Marites na pa-cash, 500 pesos.
Pakita mo doon na.
Yes. Thank you, thank you so much po.
Wow!
At sis, kunin po yung mga padala sa atin. Kunin mo.
nasa na.
Yan. Shout out po kay Ma'am Marites.
Padala na guys. Padala na ng ulam.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Lang tayo mag-usap. Yan po. At ito pa ang mga bigay sa amin. Thank you, thank you so much.
Ito po ay HEB Classic Roast Coffee.
Kape. Yan. Thank you, thank you po.
Yan. And then, Coffee Creamer, Hill Country Fair.
<laughs> Si Maloy. Tuwan-tuwa.
Original, natural, artificial flavor.
Kapad, ay, huwag mo malit. Humarap ka, humarap ka, humarap ka, humarap ka.
Yan. Anong pangalan? Tatay Dondon at Nanay Flor?
Tatay Dondon and Nanay Flor.
Ayan po.
And meron po kaming lotion, body lotion.
Ito po yung may kape.
Kay ate po itong kulay fuchsia pink, luminous. And then sa akin po itong A Thousand Wishes.
Yan. Thank you, thank you po.
Thank you po dahil po kami po inyo naalala.
Thank you po. God
Tala.
Maraming maraming salamat po.
bless. Thank you, thank you. Harap ko dito, anak.
Ito doon ah, sa mama.
Tapos ito po yung kakainin ko pag
Lotion eh.
Eh, <laughs>
Yan hindi kinakain, baby. Aba.
hindi pa kita mo yung sapatos niya dito, ah. So, yan po. Thank you, thank you, Ma'am Marites, sa mga pasalubong po niyo sa amin, sa pag-alala po sa amin. Thank you rin po sa cash na binigay niyo kay Maloy. Mamaya pagpato, magpasalamat ka muna.
Pagpatungan pagka na-picture na.
Yan po. Salamat po, Mama Mas Marites.
Marites.
At ako po may pasalubong ko sa inyo ng sapatos.
Sapatos.
At yan po. Ito po yung makakape.
Yeah.
May malaking bagay po sa amin. Ito po. Ito po yung basa ni
Basahin mo.
Anong basa? Anong nakasulat?
Ano, sunod?
Ay, hindi yata alam.
Ano?
Ano pa?
Sa mama yan ay.
Ano nakapangalan?
Anong sabihin niyo?
Ano oh, sige.
Tao o bagay?
<laughs> Oh,
bagay.
God bless.
Ito.
Ingat po kayo palagi.
thank you, thank you po.